Sa Mexico City, tumutunog ang mga kampana, humahalakhak ang mga tao at sumisigaw ang paligid. Sa gitna ng magulong lansangan, may busina, preno, at iyakan, nakasakay sa isang taxi ang dating C I A officer. Tahimik siyang nakatanaw sa bintana, parang sanay na sa karahasang tila naging karaniwan na sa lungsod. Binisita niya ang kanyang matalik na kaibigan na ngayoy nagpapatakbo ng isang security firm. Masaya silang nag-usap, puno ng tawanan at alaala. Ngunit sa gitna ng mga biro, bigla siyang naging seryoso. Sa tingin mo ba, mapapatawad pa tayo ng Diyos sa lahat ng ginawa natin noon? Tanong niya. Mabilis ang sagot ng kaibigan. Walang pag-aalinlangan. Hindi. Samantala, sa isang mamahaling restaurant, nag-uusap ang isang abogado at isang mayamang negosyante. Pinag-uusapan nila ang laganap na kidnapping sa lugar. Isang tao ang dinudukot kada anim na pung minuto, sabi ng abogado. At pitungpung porsyento sa kanila, hindi na nakakauwi ng buhay. Idinagdag pa niya, kung gusto mong ma-activate ang kidnap and ransom insurance mo, kailangan mo ng bodyguard. Pwede kang kumuha ng mura, kahit pansamantala, basta lang makabalik ang anak mo sa school at hindi mapahiya ang asawa mo. Sa kabilang panig, habang magkasamang naglalakbay ang dalawang magkaibigan, inalok ng isa ang dating C I A agent ng trabaho bilang bodyguard. Natawa siya. Loko ka ba? Tingnan mo nga ang itsura ko. Kahit bangkay hindi ko na kayang bantayan. Pero mariin ang sagot ng kaibigan. Subukan mo lang. Kahit kalahati na lang ng galing mo dati, isa ka pa rin sa pinakamagaling. Napaisip ang dating agent. Maging mabuting bodyguard pa kaya ako? Kaya ko pa bang kalimutan ang madilim kong nakaraan? Balikan natin ang kwento ng action thriller movie na Man on Fire. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Si John Creasy ay isang ex-C I A operative. Pagod na siya sa mundo, sugatan ang kaluluwa at halos wala nang dahilan para mabuhay. Sa tulong ng kanyang kaibigan na si Paul Rayburn, sinubukan niyang mag-apply bilang bodyguard ng isang mayamang pamilya. Gusto ng asawa ko ng bodyguard na maayos manamit at magalang. Ikaw na ang panglimang aplikanteng makikita niya ngayong linggo, sabi ng negosyanteng si Samuel Ramos. Habang nakatingin sa resume ni Creasy, idinugtong pa niya, impressive ka, labing-anim na taon sa military, maraming counter-terrorism experience. Nagulat nga ako na pumayag kang magtrabaho ng ganito. Ano bang problema? Diretsong sagot ni Creasy. Umiinom ako, hindi na kasing bilis ang mga reaksyon ko gaya ng dati. Matapos ang maikling katahimikan, malamig na sagot ni Samuel, walang dapat makaalam tungkol sa pag-inom mo, lalo na ang asawa ko. Pagdating sa mansion, sinalubong siya ng asawa ni Samuel na si Lisa. Tuwang-tuwa si Lisa dahil bihira siyang makakita ng Amerikano sa kanilang lugar, kaya agad niyang tinanggap si Creasy. Tinawag niya ang kanilang anak na si Pita para ipakilala. Masiglang hinatid ni Pita si Creasy sa kanyang bagong kwarto. Marami ka na bang naprotektahang bata, Mister Creasy? Tanong ni Pita. Creasy na lang ang tawag mo sa akin. Ikaw pa lang ang una kong trabaho, seryosong sagot ng lalaki. Kinagabihan, bago matulog si Pita, tinanong siya ng kanyang ina. Kumusta ang bagong bodyguard mo? Okay naman, para siyang malaki at malungkot na teddy bear, sabay hawak ni Pita sa kanyang laruan. Malungkot ba talaga siya? Baka may iniisip lang, sagot ni Lisa.
Ngumiti lang si Pita at bago ipinikit ang kanyang mga mata, pinangalanan niya ang laruan. Good night, Creasy Bear. Kinaumagahan, habang hinihintay si Pita, nakaupo si Creasy sa harap ng mesa, masusing pinag-aaralan ang mapa. Tinitignan niya ang rutang tatahakin nila mula sa bahay hanggang eskwelahan. Nang sumakay na sila sa kotse, walang tigil si Pita sa pagtatanong. Creasy, taga saan ka ba? Napansin ng bata na pilit lang sumasagot si Creasy. Pwede ka namang magsalita habang nagmamaneho, hirit pa ni Pita. Hindi, kaya pakiusap, hayaan mo na lang akong gawin ang trabaho ko, malamig na sagot ng lalaki. Hindi nagpatalo si Pita. Alam mo bang dalawamput apat na tao ang kinidnap dito sa Mexico City sa loob lang ng anim na araw? Apat ang kinikidnap kada araw. Anong masasabi mo, Creasy? Bahagyang nairita si Creasy. Sa tingin ko, masyado kang maraming nalalaman. Salamat, inosenteng tugon ni Pita, sabay ngiti. Pagdating sa eskwelahan, masiglang tumakbo si Pita papasok at sinalubong siya ng headmistress, si Sister Anna. Pinakilala nito si Creasy dahil huli na, agad na pinapasok ang bata sa klase. Pasensya na, hindi pa ako sanay sa ruta, hindi na mauulit, mahinang sabi ni Creasy. Huwag mong masamain, sagot ni Sister Anna, pero nakakalungkot na kailangan nila ang trabaho mo. Napatingin si Creasy sa madre. Tahimik siya. Ramdam mo ba ang kamay ng Diyos sa ginagawa mo? Tanong ng madre. Natigilan si Creasy. Hindi po. Matagal na pong hindi. Nagpaalala si Sister Anna. Sabi sa Biblia, huwag kang magpadaig ng kasamaan. Agad siyang sinabayan ni Creasy. Kundi daigin mo ang kasamaan sa pamamagitan ng kabutihan. Romans chapter twelve, verse twenty-one. Napangiti at napahanga ang madre. Ako yung tupang naligaw, sister, mahina ngunit seryosong wika ni Creasy. Habang pauwi mula sa eskwelahan, sunod-sunod na naman ang tanong ni Pita. Tama na ang pagtatanong, okay? Mariing sagot ni Creasy. Makinig ka, binabayaran ako para protektahan ka, hindi para maging kaibigan mo. Kaya, tigil na. Natigilan si Pita. Kita sa mukha niya ang lungkot. Nang huminto ang sasakyan, bumaba siya mula sa harap at lumipat sa likod na upuan at hindi na muling nagsalita. Kinagabihan, nakaupo si Creasy sa kwarto, hawak ang bote ng alak. May kumatok, pumasok si Lisa. Napansin niya ang Biblia sa mesa. Nagbabasa ka pala ng Biblia? Nakakatulong ba? Tanong ni Lisa. Paminsan-minsan, tipid na sagot ni Creasy. Naging seryoso ang mukha ni Lisa. Kumusta kayo ni Pita? Ayos lang, kailangan niya lang matutunan na hindi ako isa sa mga bago niyang laruan, malamig na sagot ni Creasy. Wala ka pang anak, di ba? Sagot ni Lisa. Minsan kasi, mapilit talaga ang mga bata. Pero si Pita, gusto lang naman niyang maging kaibigan ka. Diretso ang sagot ni Creasy, pero binabayaran niyo ako para protektahan siya, hindi para maging kaibigan. Siguro dapat humanap kayo ng mas madaling pakisamahan. Tahimik na yumango si Lisa. Siguro nga, pero kampante ako na kaya mong gawin ang trabaho mo, mahinahong sagot niya bago umalis. Habang lumalalim ang gabi, patuloy na nilulunod ni Creasy ang sarili sa alak. Hindi siya pinapatulog ng mga alaala ng karahasang nagawa noon. Dinudurog siya ng konsensya, kinakain ng depresyon, at nawala na siya ng tiwala sa sarili, pati ang dahilan para mabuhay. Unti-unti niyang kinuha ang baril. Biglang itinapat sa kanyang sentido at kinalabit ang gatilyo. Hindi pumutok ang baril. Napasinghap si Creasy, halos mawala ng hininga sa gulat. Lumabas siya ng bahay, basang-basa ng ulan, tinawagan ang kaibigang si Rayburn.
Ray, naranasan mo na bang gumamit ng bala ng nine millimeter na hindi pumutok? Napakunot noo si Rayburn. Alam niya ang ibig sabihin. Baka may depekto ang primer, sagot niya. May marka na ng pin sa likod ng bala, pero hindi pa rin pumutok, paliwanag ni Creasy. Saglit na katahimikan. Alam mo yung kasabihan, ang bala, laging nagsasabi ng totoo, wika ni Rayburn. Pasensya na, ginising kita, tugon ni Creasy bago ibaba ang telepono. Kasabay ng malakas na kulog at kidlat, napatingin siya sa bintana. Doon, nakita niya si Pita, nakasilip, nakatingin sa kanya. Napaisip si Creasy, ano kaya ang ibig sabihin ng hindi pagputok ng bala? Isang aksidente lang ba ito? O pahiwatig na binibigyan pa ako ng pangalawang pagkakataon? Habang papunta sa eskwelahan sakay ang mag-inang Lisa at Pita, napansin ni Creasy ang isang kotse na tila sumusunod sa kanila. Pamilyar na ito sa kanya dahil nakita na niya ito noong nakaraang araw, nakabuntot din. Humiram siya ng lapis kay Pita at sinubukang isulat ang plate number ng kotse pero muntikan na silang mabangga. Sa mga sumunod na araw, sinamahan niya si Pita sa training sa swimming. Napansin niyang magaling lumangoy ang bata pero lagi pa ring natatalo. Magaling kang swimmer, papuri ni Creasy. Pero hindi naman ako nananalo, nakangiting sagot ni Pita. Pinakamabilis ka sa tubig pero pinakamabagal tumalon mula sa starting block, sagot ni Creasy. May competition kami. Balak kong sumali sa one fifty meter freestyle pero masyado akong mabagal, malungkot na sabi ng bata. Kaya mo yan, hindi ka mabagal, pagtitiyak ni Creasy. Habang nasa business trip ang mag-asawang Ramos, nagsilbing coach ni Pita si Creasy. Tinuruan niya ang bata na huwag matakot sa putok ng baril, na siyang dahilan ng kanyang pagkaatrasado sa pagsisimula. Wala kang dapat ikatakot sa tunog ng baril, paliwanag ni Creasy. Tinulungan din niya si Pita sa homework nito. Unti-unting gumaan ang loob ni Creasy, na para bang unti-unti rin siyang nabubuhay muli dahil kay Pita. Napansin ng bata ang pagbabago. Creasy, nakangiti ka, puna ni Pita. Hindi ah, pagtanggi ni Creasy. Hindi ngayon pero kanina, nakangiti ka, pilit ng bata. Dumating ang araw ng kompetisyon. Handa na si Pita, hindi na siya natatakot sa putok ng baril. Sumabak siya sa tubig, mabilis, determinado, at sa wakas, nanalo. Tuwang-tuwa siyang tumakbo papunta kay Creasy at nagpakarga. Nanalo ako, Creasy! Nanalo ako! Ipinagdiwang nila ang tagumpay sa isang restaurant kasama si Rayburn at ang asawa nito. Doon, iniabot ni Pita kay Creasy ang isang kwintas na nasa loob ng maliit na lalagyang hugis oso. Binili ko yan gamit ang sarili kong pera. Siya si Saint Jude, ang patron ng mga nawawalan ng pag-asa. Salamat, Pita, ang ganda, sagot ni Creasy. Kinagabihan, pinili ni Creasy na magbasa ng Biblia sa halip na uminom ng alak. Isang umaga, hinatid niya si Pita sa piano lesson nito. Walang tigil ang reklamo ng bata. Mas gusto ko pa rin maging swimmer kaysa tumugtog ng piano, reklamo ni Pita. Huwag kang iyakin, mas astig ka diyan, natatawang sagot ni Creasy. Naalala mo yung araw na humiram ka ng lapis sa akin?
Tanong ni Pita. Oo, sagot ni Creasy. Alam ko kung bakit. Gusto mong makuha ang plaka ng sasakyang yon. Isinulat ko sa notebook ko. Nakuha ko lahat maliban sa huling numero. Bago pumasok, inabot ni Pita ang isang dilaw na bulaklak kay Creasy. Para sa iyo, Creasy, isinabit ni Creasy ang bulaklak sa botones ng kanyang polo shirt. Habang naghihintay, napansin ni Creasy ang isang kotse na may sakay na dalawang lalaki. Pamilyar. Sa dulo ng kalsada, may police patrol car na nakaharang. Ramdam niya ang panganib. Lumabas si Pita. Agad niyang binunot ang baril. Pita, takbo! Sigaw niya sabay putok ng baril sa ere. Nagulat ang bata at tumakbo, pero tinamaan si Creasy sa balikat. Nagkaroon ng palitan ng putok. Napatay niya ang tatlong kalaban, ngunit malubha ang tama niya. Binalikan siya ni Pita, takot na takot at umiiyak. Ngunit dumating ang natitirang kidnappers at dinukot ang bata. Isinakay si Pita sa kotse at mabilis na tumakas. Nakaratay si Creasy sa ospital, may posas ang kanyang mga kamay. Arestado siya dahil sa pagkakapatay ng dalawang pulis at pinaghihinalaang may kinalaman pa sa kidnapping. Sa press conference ng Judicial Police, kitang-kita ang tuwa ng mga pulis habang pinipicturan ang walang malay na si Creasy. Naroon si Mariana Garcia Guerrero, isang matapang na reporter. Ayon sa record, naka-off-duty ang dalawang pulis na napatay. Kung ganoon, bakit sila naka-uniforme at sakay ng patrol car? Tanong niya sa hepe. Halatang iritado ang opisyal, pero bago pa siya makasagot, sumabat si Miguel Manzano, direktor ng A F E. Kilala silang tiwaling pulis at ngayon, ipinagdiriwang dahil sila ay patay na. Napatahimik ang hepe, sabay tawanan ng mga mamamahayag. Tahimik na pumasok si Rayburn sa silid ni Creasy. Naabutan siya ron ni Manzano, na magiliw na nagpakilala. Palihim nilang inilabas si Creasy mula sa ospital at inilipat sa isang veterinary hospital. Delikado ang mga ganitong ospital, paliwanag ni Manzano kay Rayburn, lalo na para sa pasyenteng nakapatay ng dalawang tiwaling pulis sa bahay ng mga Ramos, puno ng mga pulis. Si Lisa, umiiyak, yakap-yakap ang teddy bear ni Pita. Si Samuel, halos hindi makapagsalita sa tensyon. Nandun din ang abogado nilang si Jordan Calfus, pilit pinapakalma ang pamilya. Dumating si Victor Fuentes ng Anti-Kidnapping Division. Pero mabilis siyang pinigilan ni Calfus. Ako ang abogado ng pamilya. Ako ang mamumuno sa negosasyon. Hindi namin kailangan ng tulong ng pulis, matigas niyang sabi. Pero ipinaliwanag ni Fuentes, may utos mula sa Attorney General. Kailangan naming sumali, lalo na dahil dalawang pulis ang napatay. Walang nagawa si Calfus. Bago umalis si Fuentes, nagbigay siya ng babala kay Samuel. Tatawag ang kidnapper, hihilinging ihatid mo ang pera ng mag-isa. Pakiusap, huwag mong gawin yon. Sa wakas, dumating ang tawag mula sa mga kidnapper. Mahal mo ba ang anak mo, Senyor Ramos? Gusto mo ba siyang makitang muli? Tanong ng malamig na boses sa kabilang linya. Sampung milyon. Hatiin sa dalawang itim na canvas bag, tig limang milyon bawat isa. Mahigpit ang instructions. Sinunod ni na Samuel ang lahat. Pero nang kunin ng mga kidnapper ang pera, sumulpot ang ibang armadong grupo. Nagkaroon ng madugong barilan. Hindi nakuha ang pera. Nagmamadaling bumalik si Samuel sa kotse. Nadatnan niya si Fuentes na may kausap sa telepono. Anong ginagawa mo? Sabi nila walang cellphone. Galit na sigaw ni Samuel.
Sinusubukan ko lang protektahan ang anak mo, okay? Sagot ni Fuentes. Pag-uwi, lahat ay naghintay ng tawag dahil sa isang palpak na transaksyon. Senyor Ramos, malamig na boses mula sa kabilang linya. Trinaydor mo ako, pinatay mo ang pamangkin ko, kinuha mo ang pera ko, naway samahan ng Diyos ang iyong anak. Nanlumo si Samuel. Inagaw ni Lisa ang telepono, umiiyak. Ako ang ina ni Pita, humihingi ako ng tawad sa nangyari sa pamangkin mo. Pero pakiusap, huwag mong saktan ang anak ko. Tahimik ang kabilang linya. Pasensya na. Sana mas maaga tayong nag-usap, senyora, pero huli na ang lahat. Sabay baba ng telepono, sumabog sa galit si Lisa. Pinalayas niya ang lahat ng tao sa bahay. Hindi masukat ang hinagpis at puot ng isang inang nagmamakaawa para sa kanyang anak. Nang magkamalay si Creasy, agad niyang hinanap si Pita. Doon, malungkot na ikinuwento ni Rayburn ang nangyari. Patay na si Pita, isang masalimuot na pangyayari, mahinang sabi ni Rayburn. Hindi nakapagsalita si Creasy. Nanlamig siya sa narinig. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kwintas na ibinigay ng bata. Ipinakita ni Manzano ang mga larawan ng mga suspect sa kidnapping. Tumingin si Creasy, ngunit nagsinungaling siya. Hindi ko sila kilala, malamig na sagot niya. Suspect ba ako? Tanong ni Creasy. Hindi, sagot ni Manzano. Sandaling katahimikan. Siguro, dagdag ni Creasy, mas mabuti kung ipakita mo sa akin ang mga litrato ng ilang pulis na Meksikano. Baka may mapuntahan tayo. Napatingin si Manzano kay Rayburn. Lahat sila'y bahagi ng mga masasamang pulis, protektado ng isang grupong tinatawag na La Hermandad. Mahigpit ang paalala ng doktor. Kung hindi ka magpapahinga ng tatlumpung araw, maaari kang mamatay. Pero buo na ang loob ni Creasy. Tumakas siya mula sa proteksyon ni Manzano. Gusto ni Rayburn na ihatid siya sa border, palabas ng Mexico. Pero iba ang plano ni Creasy. Inabot niya kay Rayburn ang isang listahan ng kanyang mga kailangan. Nagulat si Rayburn. Magsisimula ka ng isang giyera, Chris. Eksakto, malamig na tugon ni Creasy. Dinala siya ni Rayburn sa isang gun dealer. Kumuha sila ng mabibigat na armas. Habang nakaupo si Creasy malapit sa lugar kung saan dinukot si Pita, nilapitan siya ng reporter na si Mariana Garcia Guerrero. Matagal ko nang iniimbestigahan ang mga kidnapping dito, pati ang mga sindikatong sangkot. Tulungan mo akong ilantad ang katotohanan, wika ni Mariana. Tumingin si Creasy, malamig pa rin ang mga mata. Estranghero ka rito, hindi ba? Kakailanganin mo ng kaibigang may alam sa lugar na ito, dagdag ni Mariana sabay abot ng kanyang calling card. Bumalik si Creasy sa bahay ng mga Ramos para kunin ang kanyang mga gamit. Pumasok siya sa kwarto ni Pita at doon niya nakita ang diary ng bata. Isinulat doon ni Pita kung gaano niya kamahal si Creasy at naroon din ang plate number ng kotse na matagal nang sumusunod sa kanila. Habang nakatulala si Creasy, biglang pumasok si Lisa. Kita ang matinding lungkot sa kanyang mukha. Hiniram ko muna ang Biblia mo, mahina niyang sabi. Anong gagawin mo ngayon? Tanong niya kay Creasy. Mariin ang sagot ni Creasy, papatayin ko sila. Lahat ng kasangkot, lahat ng kumita, kahit sino pa ang tumingin sa akin. May puot na kumislap sa mga mata ni Lisa. Patayin mo silang lahat. At doon nagsimula ang walang awang paghihiganti ni Creasy. Magtatagumpay kaya siya? Sa tulong ng reporter, ibinigay ni Creasy ang plate number. Natuntun niya ang lokasyon ng may-ari ng kotse. Sumakay siya sa sasakyan ng driver at itinutok ang baril sa kanyang ulo. Dinala ito sa isang bangin. Tinali niya ang mga kamay ng lalaki sa manibela.
Bawat maling sagot, isang daliri ang puputulin. Sa huli, umamin ang driver. Hinatid lang daw nila ang target sa isang gwardya na nagtatrabaho sa isang nightclub. Humingi ng sigarilyo ang driver bilang huling pabor. Binigyan siya ni Creasy bago tuluyang binaril sa ulo. Pagkatapos, itinulak niya ang kotse sa bangin. Kasunod nito, pinuntahan ni Creasy ang nightclub, ang hideout ng gwardya. Sinugod niya ito. Ipinakita niya ang larawan ni Pita sa tatlong tao at tinanong kung kilala nila ang bata. Walang nagsalita, walang pasabi, binaril ni Creasy ang bouncer. Patay agad. Sabihin mo sa akin kung paano niyo ginagawa ang lahat. Malamig na tanong ni Creasy. Lahat sa pamamagitan ng cellphone. Naghihintay lang kami ng tawag. Wala kaming sariling numero, sagot ng isa. Sino ang nagbabayad sa inyo? May A T M card kami. Kumukuha kami ng tig dalawang daang dolyar kada dalawang linggo. Kinuha ni Creasy ang card sa bulsa ng lalaki at hiningi ang PIN number. Tumindi ang titig niya. Pinatay mo ba ang bata? Sino ang pumatay? Galit na tanong ni Creasy. Takot na sagot ng lalaki. Hindi ako, ang amo namin o ang kapatid niya. Hindi namin nakikita ang mukha nila. Nasa kabilang kwarto kami. Narinig naming sumisigaw siya sa bata kasi napatay ang pamangkin niya at ninakaw ang pera. Napakunot ang noo ni Creasy. Ano? Sino ang nagnakaw ng ransom money? Isang bulok na pulis. Si Fuentes, tenyente ng Anti-Kidnapping Division. Ipinakita ulit ni Creasy ang larawan ni Pita. Magpaalam ka sa bata. Sige, magpaalam ka. Sigaw niya. Umiling ang lalaki, sumisigaw. Agad pinutok ni Creasy ang baril diretso sa dibdib nito. Natira ang isang matandang babae sa nightclub. Kinuwento niya ang sinapit ni Pita, ang paglapastangan at pang-aabuso ng sindikato. Inamin din niya na may hawak pa silang isa pang batang babae na kinidnap. Isinama ni Creasy palabas ang bata at ang matanda at bago siya umalis, sinunog niya ang buong club. Tinawagan niya si Mariana at iniabot ang A T M card para matrace ang may-ari. Anong alam mo tungkol sa pulis na si Fuentes? Tanong ni Creasy. Nasa anti-kidnapping division siya, sagot ni Mariana. Siya ang nagdala kay Samuel Ramos sa ransom drop. Kilalang tiwaling pulis, nakatira sa isang judicial compound, laging may motorcade. Creasy, mas mahigpit pa ang seguridad niya kaysa sa presidente ng Mexico. Walang bakas ng takot sa mukha ni Creasy. Bago umalis, iniwan niya kay Mariana ang batang iniligtas at ang matandang babae. Samantala, inimbitahan ni Manzano si Rayburn upang makausap. Gusto kong maintindihan si Creasy, sabi ni Manzano. Sino si Pita Ramos para sa kanya? Sandaling tumitig si Rayburn, mabigat ang kanyang mga mata. Ipinakita ng bata kay Creasy na pwede pa palang magpatuloy ang buhay at maging masaya. At ngayon, pagsisisihan ng mga kidnapper na hinawakan nila ang kahit isang hibla ng buhok ng batang iyon. Alam mo, ang isang tao pwedeng maging eksperto sa anumang sining. Si Creasy, ang sining niya ay kamatayan at malapit na niyang ipinta ang kanyang obra maestra. Sa bintana ng isang apartment, armado ng rocket launcher, inabangan ni Creasy ang motorcade ni Fuentes. Isang putok.
Sumabog ang unang sasakyan. Nagkagulo. Kalmadong lumabas si Creasy. Pinagbabaril ang mga tauhan. Nahuli niya si Fuentes. Dinala ito sa lugar ng nabulilyasong ransom drop. Nakatali si Fuentes sa harapan ng kotse, nakapiring, halos hubad. "Ako ang presidente ng La Hermandad," sigaw niya. Natawa lang si Creasy. Ipinakita niya ang bomba na ipinasok sa tumbong ng tiwaling pulis. "Ngayon, may limang minuto ka para sabihin sa akin ang totoo. Ano ang nangyari sa pagitan ng mga tauhan mo at ng mga kidnapper?" Sa una, puro pagmamatigas. Pero habang nauubos ang oras, umamin si Fuentes. Sila ang nagnakaw ng pera, pero walang sampung milyon. Dalawat kalahati lang ang laman ng bag. Yung isa, puro papel. Nagulat si Creasy. Sino ang naglagay ng mga bag sa kotse? Ang abogado ni Ramos, si Jordan Calfus, takot na sagot ni Fuentes. Habang nagmamakaawa si Fuentes, iniwan siya ni Creasy. At ilang sandali lang, sumabog ang bomba. Sunod na pinuntahan ni Creasy ang bahay ni Jordan Calfus. Pero huli na, patay na ang abogado, palutang-lutang sa swimming pool. Sa opisina nito, nakita ni Creasy ang ebidensya, mga transaksyon ng pera sa Cayman Islands, sa pangalan nina Calfus at Samuel Ramos. Bumalik si Creasy sa bahay ng mga Ramos. Mapanglaw, mabigat ang hangin, si Samuel tahimik lang na nakaupo. Si Lisa dumating at nagtanong, "Anong nangyayari?" "Yan din ang gusto kong malaman," malamig na sagot ni Creasy. "Kasama ka ba rito o ang asawa mo lang?" "Kasama saan?" inosenteng tanong ni Lisa. "Sa pagkidnap kay Pita, sa pagkamatay niya. Kasama ka ba?" Magsisimula sanang magpaliwanag si Samuel, pero pinutol siya ni Creasy, sumisigaw, "Sabihin mo ang totoo!"
What happened to my baby? Say it! Say it!
At doon, bumigay si Samuel.
I did it!
"Ginamit ko ang insurance money. Kailangan ko ng pera para bayaran ang mga utang." Sinabi ni Jordan na mauupo lang si Pita sa isang kwarto, manonood ng cartoons, kakain ng ice cream, ibabalik siya pagkatapos ng dalawang araw. Pero nagsinungaling siya, kaya patay na ngayon siya. "Oo, ako ang may kasalanan. Sumang-ayon ako sa pagkidnap. Ginawa ko yon para sa atin, para sa ating tatlo. Patawad, Lisa." Natigilan si Lisa. Nanlilisik ang mga mata sa galit. "Patayin mo siya," nanginginig niyang utos kay Creasy. "Patayin mo siya, o ako ang papatay sa kanya." Sabay umalis, tahimik ang paligid. Kinuha ni Creasy ang nine millimeter na bala na minsang hindi pumutok at iniwan ang kanyang baril sa mesa. "Alam mo kung anong sabi nila? Hindi nagsisinungaling ang bala, hindi ito gumana para sa akin, Samuel, pero baka gumana para sa'yo. Ipagdarasal kita." Iniwan niya si Samuel, sugatan at wasak ang loob. Sa labis na pagsisisi, ikinarga ni Samuel ang bala sa baril at tuluyang nagpakamatay. Gamit ang A T M card, natunton nina Manzano at Mariana ang may-ari nito, ang asawa ng leader ng mga kidnapper. Nailathala pa nila ang larawan sa pahayagan. Tinawagan ni Mariana si Creasy at ibinigay ang lokasyon. Walang sinayang na oras si Creasy. Sinugod niya ang bahay. Ngunit binaril siya sa dibdib ng kapatid ng leader. Nagkaroon ng habulan at putukan. Nabangga ang truck ng lalaki at ginawa itong bihag ni Creasy. Bumalik sila sa bahay. Pinakita ni Creasy ang larawan ng leader. "Sino ito?" "Daniel Rosas Sanchez," takot na sagot ng babae. Tinawagan agad ni Creasy si Daniel. "Hola Daniel, nandito ako sa pamilya mo. Ang kapatid mo, sugatan, at ang asawa mo, walong buwan ng buntis. Gusto mo bang makipag-usap?"
Magkano ang gusto mo? Malamig na tanong ni Daniel. Lumapit si Creasy sa kapatid at pinutol ang daliri gamit ang shotgun. Nagsisigaw ang lalaki habang nagpanik ang babae at inilabas ang nakatagong pera. Sasaktan ko ang pamilya mo. Piraso kada piraso. Naiintindihan mo? Hindi ko kailangan ng pera mo. Ikaw ang gusto ko. Galit na sigaw ni Creasy. Sige, buhay kapalit ng buhay, sagot ni Daniel. Kaninong buhay? Ikaw ang gusto ko, singhal ni Creasy. Ibibigay ko sa'yo ang buhay ni Pita, kapalit ng buhay mo at ng buhay ng kapatid ko, nabigla si Creasy. Anong ibig mong sabihin? Patay na si Pita. Negosyante ako, Creasy. Walang halaga ang patay na bata. Buhay siya. Gusto ko ng patunay. Ano ang tawag niya sa kanyang teddy bear? Itanong mo sa kanya para masabi mo sa akin. Sandaling katahimikan. Creasy! Ang tawag niya ay Creasy Bear. Huminga ng malalim si Creasy. Nakahanap ng bagong pag-asa. Basta tandaan mo, ibibigay ko ang buhay ko, kapalit ng buhay niya. Tinawagan niya si Lisa at inutusan na pumunta sa lugar ng palitan. Pagdating nila, iniwan ni Creasy ang kapatid ni Daniel kay Lisa. Huwag mong pakakawalan hanggat hindi mo hawak si Pita. At huwag mo na akong hintayin, bilin niya. Naglakad si Creasy papunta sa tulay. Mabagal ang kanyang mga hakbang, ramdam ang sakit ng sugat na nagpapahina sa kanya. Sa kabilang dulo, naroon ang mga tauhan ni Daniel. Binuksan nila ang pinto ng kotse at lumabas si Pita. Napabuntong hininga si Creasy. Tumakbo ang bata patungo sa kanya at mahigpit siyang niyakap. Halos mapaluhod si Creasy sa bigat ng sugat at emosyon. Ayos ka lang ba? Hindi ka ba nila sinaktan? Tanong ni Creasy. Umiling si Pita. Hinihintay ka na ng nanay mo. Nasa dulo siya ng tulay. Sige, umuwi ka na. Pero, saan ka pupunta? Humihikbing tanong ng bata. Uuwi na rin ako, mahina. Ngunit totoo ang tinig ni Creasy. Yumakap si Pita ng mahigpit. May ibibigay ako sa'yo, sabi ni Creasy. Inabot niya ang diary ng bata. At nakuha ko na ang huling numero. Dagdag nito, mahal kita, Creasy. At mahal mo rin ako, hindi ba? Oo, mahal kita. Sige na, tumakbo ka na. At tumakbo ang bata patungo sa kanyang ina. Si Creasy, mahinang pumasok sa sasakyan ng mga tauhan ni Daniel. Habang umaandar, hawak niya ang kwintas na bigay ni Pita. Pumikit siya at dahan-dahang dumulas ang kwintas mula sa kanyang kamay na wala ng buhay. Kasunod nito, nagkaroon ng malawakang operasyon ang grupo ni Manzano laban sa sindikato ni Daniel. Sa tulong ng mga impormasyong ibinigay ni Creasy, natunton nila si Daniel Rosa Sanchez at pinaslang sa gitna ng pag-aresto. Sa opisyal na ulat, iisa lang ang nakasulat. Nanlaban ito, namatay si Daniel Rosa Sanchez sa gitna ng operasyon. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.